Hello Philippines and hello world! Mabuhay! <laughs> Na-extra pa yung mga basura, nakakaloka. Barangay Cojuangco, last year pa yan. <laughs> Magmula maupo yung mga bago nanunungkulan, hindi na nahakot yung mga basurahan dito, nakakaloka. Na-etsipera na yata kami dito. <laughs> O siya, ipapakita ko na lang ang ganda ng ibang lugar. O tularan nyo yan. O Barangay Cojuangco, gising, charot. <laughs> So magandang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. At lagi tayo magpapasalamat sa ating Panginoong Diyos araw-araw. At hena nga, at tapos na ako sa maghapon kong pagkatrabaho. O di ba pagod na pagod na ang akla. <laughs> At syempre pagkatapos ko magtrabaho, nandito na naman ako sa palengke ng Santa Rosa Nueva Ecija para mamili ng ulam namin. Hirap na hirap nga ako mag-isip ng uulamin namin ngayon. <laughs> Kakaloka. Bahala na kung ano na lang, charot. <laughs> At hena nga at bumili na ako ng mga sausawan ni Maro. At pauwi na ako sa bahay niyan. Syempre pagdating sa bahay, napakadami pa rin gagawin. Napakadaming ginagawa sa araw-araw. Ano, nakakaloka. <laughs> Ibinabad ko nga yung mga maiitim na puti ni Maro, nakakaloka. Ang hirap laban. At syempre habang naglalaba ako, nagluto na rin ako. Bumili nga lang ako ng dalawang pirasong malalaking pusit. At yan ang ulam namin ngayon. Hindi ko na nga pinalinis sa palengke kasi nga hindi masyadong malinis. Mas malinis ang linis ko, charot. <laughs> At iginaya ko na nga ang bawang, sibuyas at saka kamatis. At hena nga at nagigisa na ako. <laughs> Kakaloka. At hena nga nilagay ko na ang pusit, mekos-mekos ng bonggang-bongga para sumarap. Tapos bigla ako maalala, meron pala akong leftover sa ref na adobong tay at balon-baluna. At syempre lalagyan ko ng twist, pagsasamahin ko sila. Masarap kaya ang kalalabasan? For sure masarap kasi masarap ako magluto. <laughs> Eh mekos-mekos lang yan ng bonggang-bongga. Yan ang sekreto. <laughs> Tinikman ko nga, nakakaloka, pak na pak. Nagchat nga si Maron kanina sa akin, four fifteen ko daw siya sa lubungin. At inabot nga sa akin ang medyas niya, basa. At pinaglinis nga daw sila. Pagdating ko nga ng bahay, itinuloy ko ang aking pagluluto. Eto nga, nagprito ako ng baboy. Pinagpahinga ko nga muna si Maron. At init na init nga, nakakaloka. <laughs> Tinanong ko nga siya kung gutom na, hindi pa nga raw. Mabuti naman kasi nga nagluluto pa ako.